Salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na ibinigay niya para tayo po ay patuloy na mag-aral po ng salita po ng Panginoon. Amen? So, before sa lahat, tayo po ay panandalian na manalangin. Hallelujah. We thank you so much, Lord. Once again, salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin sa umagang ito, Panginoong Diyos, upang muli po naming pagbubulay-bulayan po ang iyong mga salita na nagbibigay po ng buhay sa amin pong mga kaluluwa. Dalangin po namin, Panginoon, samahan mo po kami at bigyan ng kaunawaan, Panginoong Diyos, para maunawaan po namin ang iyong mga nais ihatid sa amin at tulungan mo ang iyong lingkod, Panginoon, sa umagang ito. We thank you so much, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. So, purihin po ang Panginoon. Ang ating pong tatalakayin na salita po ng Panginoon sa umagang ito ay patungkol po sa kapangyarihan na ipinagkaloob ng Panginoon sa bawat mananampalataya kay Kristo. Lahat po tayo ay lahat po ng nananampalataya at gumagawa po ng kalooban ng Panginoon, tumanggap sa ating pong Panginoong Hesukristo, mga kapatid, ay pinagkakalooban niya ng kapangyarihan. Bakit nga po ba? Bakit po tayo binibigyan ng Diyos ng kapangyarihan? Mga kapatid, para magawa po natin ang mga kalooban po ng Panginoon. Amen? Kung wala pong kapangyarihan ng Diyos, wala pong magagawa po ang tao, mga kapatid. At hindi po natin maisasagawa ang mga nais po ng Panginoon sa ating pong mga buhay. Nung umalis po ang Panginoon at bumalik sa langit, mga kapatid, ay gusto niya or ibinahagi niya, pinasa po niya ang kaniyang mga tungkulin or ang kaniyang mga gawain, mga kapatid, sa atin pong lahat na mananampalataya. Kaya po binibigyan po tayo ng Panginoon kahit ng kaniyang kapangyarihan na kahit wala po tayong pinag-aralan, kahit hindi ka nag-Bible school, kahit wala kang natapos, kahit mahirap ka lang, ay pwede kang magamit. Kahit nandyan din po kayo sa kulungan, ay pwede po kayong magamit para gawin po ang kalooban po ng Panginoon. Now, Ang ano nga po ba yung kapangyarihan ng Panginoon ay binabahagi po niya o pinagkaloob po niya sa bawat mananampalataya. So number one is the power to witness or share the goodness of God. Yan sa Acts chapter 1 verse 8. So pinagkalooban po niya tayo ng kapangyarihan para po mag-witness. Amen? Praise the Lord. Sabi po niya, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. So sabi niya, you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Mga kapatid, matatanggap po natin ang Espiritu Santo or kapangyarihan kung bababa po sa atin. Kung mukunsad, ingon pa sa Bisaya, kung mukunsad kanato ang Espiritu ng Diyos. Kung bababa po sa atin ang Espiritu po ng Panginoon. Kailan po bababa ang Espiritu ng Diyos sa atin, mga kapatid? Sa panahon po na totoo po tayong mananampalataya at sa Panginoon. Amen? Totoong nagsisi at tinanggap po natin ang Panginoong Hesukristo sa ating pong mga buhay. Noong panahon na talagang ibinibigay mo, isinusurrender mo yung buhay mo sa Panginoon. Nung tinanggap po natin ang Panginoong Hesukristo, mga kapatid ko kay Kristo, no? Diyan mananahan din ang Espiritu Santo sa panahon na mapuspos po tayo ng kaniyang kapangyarihan. Mga kapatid, magkakaroon din po tayo or ng iyang presensya, magkakaroon po rin tayo. Tataglayin po natin yung kapangyarihan ng Panginoon dahil ibinibigay po niya dahil sa layunin na tayo po ay makapagbahagi ng kaniyang kabutihan. Mga kapatid, kung wala po ang Espiritu Santo ng Panginoon, hindi rin po ako makapagbabahagi ng salita po ng Diyos dahil hindi po natin magagawa yon, mga kapatid. Ay iniutos niya na tayo po ay humayo at ipangaral or gawin ang na alagad ang lahat ng bansa. Amen? Bautismuhan natin sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mga kapatid, at sabi niya, turuan ninyo silang gumawa. Sabi niya sa Matthew chapter 28, no? Turuan ninyo silang gumawa na lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo, and I am with you. Ang pangako po ng Panginoon ay sasamahan po niya tayo hanggang sa dulo. Amen? Hanggang sa katapusan ng mundong ito, mga kapatid kay Kristo.
Magiging witnesses po tayo in Jerusalem. Sabi niya, ano po ang inire-represent po ng Jerusalem? Ang ating pong pamilya. Pwede po tayong makapagbahagi, makapag-witness sa kanila, mga kapatid. Sila ang una. Amen? Our Jerusalem, ang ating pamilya. Kahit malayo kayo sa kanila, meron naman kahit siguro paminsan-minsan ay dumadalaw sila sa inyo. Mga kapatid, sana yung mga napapakinggan ninyo na salita ng Panginoon ay maibabahagi rin ninyo sa kanila. Amen? And we need that power from on high. Kasi kung wala pong kapangyarihan ng Panginoon, ang tao ay mahihiyang mag-share or magbahagi ng salita ng Panginoon. Matatakot ang tao sa anumang sasabihin niya o anumang sasabihin nila sa atin. Pero kung puspos tayo ng kapangyarihan ng Panginoon, kahit sino pa ang ating pong kaharap, ay hindi po tayo mahihiya, hindi po tayo matatakot na magbahagi ng salita ng Diyos. Bakit kailangan po natin ibahagi ang salita ng Diyos? Mga kapatid, dahil ito po ang kapangyarihan ng Diyos na babago sa lahat po ng mga tao. Amen? Ito po yung kapangyarihan ng Panginoon na magliligtas po. Kaya kailangan po natin ibahagi ang salita ng Panginoon. At kahit nandyan po kayo sa loob, kahit nandyan po kayo sa kulungan, mga kapatid, hindi po nakulong ang inyong pagsasalita. Kaya pwede po kayong makapagbahagi ng salita ng Panginoon. Kailangan lang po natin ang kapangyarihan po ng Panginoon. Kaya sana naisin po natin, sana mithiin po natin, na maangkin po natin yung or ipagkaloob sa atin yung kapangyarihan na ipinangako ng Panginoon sa bawat mananampalataya o ipinagkakaloob niya sa bawat mananampalataya. Mga kapatid ko kay Kristo, sana hindi po natin ipagkakait yung pagkakataon. Sana kahit nandyan ka, magamit ka. Pwede kayong magbahagi, pwede po kayong magbahagi dahil maraming tao ang kasama nyo dyan. Amen? Yung mga mananampalataya dyan, sana hindi po ninyo ipagkakait yung pagkakataon na maibahagi po ninyo ang mga ginawa pong mabuti or kabutihan po ng Panginoon sa inyo. Yung pagliligtas niya, yung pagbabago ng Panginoon, dahil ito yung ministry na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin or tinagubili niya sa atin mula nung pumunta siya sa langit. Yung patuloy na may bahagi ang kanyang salita para magkaroon ng kaligtasan at pag-asa ang lahat po ng makasalanan. And isa po tayo noon doon na makasalanan at hanggang ngayon nagkukulang pa rin po tayo. Kaya kailangan po natin ang salita po ng Diyos na patuloy na lilinis po sa atin. Amen? So importante po mga kapatid na maangkin po natin yung pinagkakaloob ng Panginoon na kapangyarihan yon para hindi po tayo mahihiya na magbahagi po sa salita po ng Panginoon. Number 2, power to deliver and heal the sick. Amen? Alam po ba ninyo na yung ministry ng Panginoon na yon na iniwan niya dito sa lupa ay hindi po niya nais na mahinto po yon. Yun po ay ibinabahagi niya sa bawat mananampalataya or itinatagubilin niya sa bawat mananampalataya na ipagpatuloy po natin yung pagpapagaling at yung deliverance. Amen? Yung pagpapalaya at pagpapagaling, mga kapatid, doon sa mga ginapos ng kaaway, mga kapatid, sa anuman na karamdaman, physical man, emotional man, mentally man, spiritual man, mga kapatid ko kay Kristo, pwedeng pwede po kayo na gamitin po ng Panginoon. Amen? Dahil pinagkakalooban po niya tayo ng kapangyarihan na magpalaya at magpagaling sa pamamagitan po ng Panginoon. Hindi po natin yung kapangyarihan, mga kapatid. Sabi po niya in Mark chapter 16, from verse 15 to 18. So sabi niya, He said to them, "Go into all the world and preach the good news to all creation." Next. Next po. Okay, so sabi niya, go. Hallelujah. Okay. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Next, please. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. Next. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well. Amen. So, makikita po natin, mga kapatid, no, yung nais po ng Panginoon no? Na dapat po natin gawin. Ito po yung palatandaan or ito po yung maaangkin ng bawat mananampalataya sa ating pong Panginoon. No? Sabi po niya na and these signs will accompany those who believe. Yung mga nananampalataya, ito po yung sasama sa mga nananampalataya. Kaya nga po, may babahagi ang salita ng Diyos para magkaroon po tayo ng pananampalataya kasi importante ang pananampalataya natin. Kailangan po natin manampalataya at mga kapatid, sa ating pong Panginoong Yesus. Sabi niya, in my name they will drive out demons. Amen. Sa pangalan ng ating pong Panginoong Yesus, kaya meron po tayong magagamit na magpapalaya sa mga demonyo, mga kapatid. Ang pangalan po ng Panginoong Yesus, ibinigay po niya ang kapangyarihan para tayo po ay magpalaya sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Yesus. Magpalayas ng demonyo. Kaya, amen? So, mapapalayas pala natin ang mga trabaho ng kaaway. Amen? Ang mga demonyo, kagaya ng mga na-demon possess, mga kapatid ko kay Kristo, walang imposible sa Panginoon. Noon, takot na takot ako. Ako po yung taong matatakutin. Pero alam ninyo, nung nanampalataya na po ako sa Panginoon, naglingkod na sa Kanya, binigay ko na yung buhay ko sa Kanya, ginamit ako ng Panginoon sa ministry ito. Amen? Kaya nakakita po ako, naka-encounter ako ng magkaiba-ibang mga klase ng demon possession. And grabe ang pag-torture ng kaaway sa mga nade-demon possess, mga kapatid. And kailangan po nila ng tulong. Amen? Kailangan po nilang mapalaya. Sinong gagamitin ng Panginoon? Mga kapatid, tayo na pinagkalooban po niya ng kapangyarihan para magpalaya. Amen? Para mapalaya sa kanila ang mga trabaho po ng kaaway. Amen? And walang imposible sa Panginoon. Alam niyo, kahit lang pala yung pag-awit, kaya naka-experience po ako ng magkaiba-ibang mga deliverance, no? Hindi pala lahat din, kumbaga yung sinisigawan mo yung demonyo. Kaya kailangan natin ang Holy Spirit na mag-guide sa atin. Yung isang na demon possess, sabi ng Panginoon, anak, umawit ka. Umawit. Umawit. Kasi kawawa na yung tao na Na ginapos nila, tapos na nagwawala siya at hindi nila mahawakan dahil malakas sila. Amen? Pero ang whisper ng Holy Spirit, sabi niya, magpuri kayo, no? Sumamba kayo, no? Mag-awit kayo ng pagsamba. Alam ninyo, nung umawit po kami ng pagsamba, nag-worship po kami, kaya hindi po basta-basta. The power of praise and worship, mga igsoon. Nung umawit po kami ng taimtim, sabi ng Panginoon, buhian ninyo. Anong tawag doon sa buhian? Yung palayain ninyo, yung demon na demon possess. Huwag ninyong hawakan, magpuri lang kayo. At nagpuri po kami ng Panginoon sa Panginoon ng taimtim. Alam po ninyo, hindi po namin namalayan na yung na-demon possess na yon ay nakipagpuri na rin sa amin. So, natanggap po niya ang deliverance sa pamamagitan po ng kapangyarihan po ng Diyos. Amen? Kaya nga kapag nagpupuri tayo, sana hindi po natin binabaliwala yung pagpupuri kasi kahit sa atin, meron po siyang ginagawang deliverance doon sa loob po natin. Kung pinupuri po natin ang Panginoon ng taimtim, pwede po kayong gumaling, amen, sa inyong mga karamdaman. Pwede po kayong mapalaya sa anumang gapos ng kaaway, mga kapatid ko kay Kristo. Amen? Pwede yun ma-experience ninyo at pwedeng gamitin din po kayo ng Panginoon na magpalayas at magpagaling sa mga may sakit. Sabi po niya, and they will place their hands on sick people and they will get well. Amen? Binigay po yun ng Panginoon na kapangyarihan sa bawat mananampalataya. Kahit sa iyong sarili, ay pwede mong ipatong ang iyong kamay at sa iyong kung saan ang may sakit sa iyo at manalangin ka lang. I-claim ang kapangyarihan ng Panginoon na magpapagaling. At hindi lang po niya ibinigay ito sa atin para sa atin, but binigay niya ang kanyang kapangyarihan para maibahagi po natin sa iba, mga kapatid, para ang mga tao ay mapalaya sila sa anumang gapos ng kaaway. And ang Diyos po ang mapasidunggan or ang Diyos po ang siyang mahimaya. Amen? Ang siyang maitaas, mga kapatid, sa ating pong mga buhay. Hindi po tayo magpapagaling na magpapabayad. Amen? Hindi po niya binigay itong kapangyarihan na ito para magpagaling ka at maging hanap buhay nimo. Amen? Hindi po. Binigay po niya ang kapangyarihan sa atin para tumulong. Amen? Sa ating pong mga kapwa na wala pong bayad dahil libre po nating tinanggap yung kapangyarihan na iyon ng Panginoon at libre rin po natin iaalay po sa ating mga kapwa. Amen? Diyan sa kulungan, Pwede rin po kayong magamit, mga kapatid, kahit nandyan kayo sa kulungan. Kung totoong mananampalataya kayo sa Panginoon at tinanggap ninyo ang Panginoong Yesus at namuhay kayo ng ayon sa utos ng Panginoon or kalooban ng Panginoon, mga kapatid, kahit sa inyo ay maaangkin po ninyo, pagkakalooban din po kayo ng Panginoon ng kaniyang kapangyarihan. Amen? So sa number 3, power to overcome all the powers of the enemy in Luke 10 verse 19. So I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. So sabi ng Panginoon, no, sa kanyang mga alagad, pinagkakalooban ko kayo ng kapangyarihan or authority to trample on snakes. Amen? Para yumatak sa lahat po ng gawa po ng kaaway. And sabi po niya, and to overcome all the power of the enemy. So, mga kapatid, pwede pala natin malupig. Amen? Pwede pala nating matalo ang lahat po ng gawa ng kaaway sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin, kahit yung mga anxiety, kahit yung mga depression, kahit yung demon possession, kahit mga kapatid, pwede pala lahat ng trabaho ng kaaway. Magpasalamat po tayo sa Diyos. So, pinagkalooban tayo ng kanyang kapangyarihan para magamit po natin panglaban sa lahat po ng laban sa ating pong buhay. Araw-araw meron po tayong laban. Amen? Kahit na lang sa isip, mga kapatid, no? Diyan sa inyo dahil siyempre nandyan kayo sa kulungan, maraming laban. Amen? Nandyan yung anxiety, nandyan yung kalungkutan. Amen? Pero sa pamamagitan ng kapangyarihan po ng Panginoon, mga kapatid, pwede pala natin na mapalayas ang trabaho ng kaaway. Pwede natin ma-overcome. Amen? Lahat po ng trabaho ng kaaway sa ating pong mga buhay, mga kapatid. So, wala po pala tayong dapat ikatakot. Sabi ng Panginoon, nothing will harm you. Amen. Sa mga nagtitiwala sa Panginoon, kahit nandyan kayo, kahit maraming nagbabanta sa buhay nyo, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Kaya kahit nakakulong kayo, dapat po na magpasalamat pa rin po tayo sa Panginoon dahil sinesafety po kayo ng Panginoon. Amen?
O hindi kayo, kumbaga, pinababayaan ng Panginoon. Bagamat kahit sa kulungan, merong mga didisgrasya pa rin, pero kung i-claim po natin ang protection ng Panginoon, mga kapatid, wala pong imposible, wala pong makakagalaw sa atin kung mananampalataya po tayo sa Panginoon. Dahil nandyan po ang Panginoon, amen? Hindi ka nila masasagi dahil ang Diyos sumasayo. Amen? Yung kapangyarihan po ng Panginoon ay sumasayo. Amen po ba? Kaya ang dapat lang sa atin ay manampalataya sa Panginoon, palaging manalangin, patuloy yung relasyon po sana natin sa Panginoon. And number 4, power to do greater things. Sabi po niya doon sa John chapter 14 verse 12. Sabi niya, I tell you the truth. Anyone who has faith in me, sino man na merong pananampalataya sa akin, sabi niya, will do what I have been doing. He will do even greater things than this because I am going to the Father. Amen? So, pwede para nating gawin yung mga ginawa ng Panginoong Yesus. Amen? Na nag-preach or nagbahagi ng kanyang mga salita para sa ikaliligtas ng mga tao. Mga kapatid, nagpalayas ng mga demonyo at nagpagaling ng mga may sakit. Mga kapatid, pwede pala nating gawin yon at sabi po niya na pwede pa tayong makagawa. Amen? Ng even greater things. Amen? He will do even greater things than this, sabi ng Panginoon. Pwede pa tayong makagawa ng higit pa sa mga ginawa niya dahil, sabi po niya, hindi po sa kapangyarihan po natin, dahil kasama po natin, sabi niya, I am going to the Father. Ibig sabihin, nandun po siya na nag-i-intercede po sa atin, nananalangin po sa atin. Amen. Mga kapatid ko kay Kristo. Kaya makakagawa po tayo ng mas malalaki pang mga bagay ng dahil po sa kapangyarihan po ng Panginoon. And last dyan sa John 14:13 and 14, and I will do whatever you ask in my name so that the Son may bring glory to the Father. So makikita po natin na you may ask me for anything in my name and I will do it. So ano man po ang hihilingin po natin sa Panginoon ay ibibigay po ng Panginoon. Gagawin po ng Panginoon ang ating pong mga kahilingan para mahimaya or Mapasidunggan ang Panginoon. Amen? Maparangalan. Amen. Maparangalan po ang Panginoon. Amen. So, sa pamamagitan po ng kaniyang anak. So, purihin po ang Panginoon, mga kapatid. Wala pong imposible na magamit po tayo kung magpapagamit lamang po tayo dahil binigyan po tayo ng Panginoon ng kapangyarihan. Amen? Para gawin ang kanyang mga kalooban. So, purihin po ang Panginoon. Sana hindi po kayo malulungkot dyan. Meron pa rin po kayong magagawa kahit po nakakulong po kayo. Amen? Sa pamamagitan po ng kapangyarihan po ng Panginoon. And salamat po sa inyong pakikinig and let us pray. Heavenly Father, we thank you so much, Lord. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagsama sa amin and patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak o Diyos na nakinig sa umagang ito. We thank you so much, Lord, in Jesus' name. Amen.